Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey Binay na nag-aanyaya sa inyong lahat na samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa Aklat ni San Mateo, Kabanata 18, talata 21 hanggang 35, hanggang Kabanata 19 sa unang talata. Ang ebanghelyo po ay nagbubukas sa pagtatanong ni San Pedro sa ating Panginoon kung makailang ulit siya niyang dapat patawarin ang mga tao, ang kanyang kapatid, ang kanyang kapwa. Ang sabi niya, makapitong ulit ba? Ang sagot ng Panginoon sa kanya, hindi makapito, kundi 77 beses. At alam natin sa maraming pagkakataon na ipinaliwanag ang bahagi na ito ng Ebanghelyo, nang ibig sabihin lamang ay walang hanggan ang pagpapatawad na inaasahan ng Panginoon sapagkat siya mismo ay walang hanggan ang pagpapatawad. Tatlong bagay ang matututunan natin sa Ebanghelyong ito. At ang una nga dyan ay ang Panginoon nating Diyos ay mayroong unli na pagpapatawad. Bakit? Dahil siya ay mayroon ding unli na pagmamahal sa atin. Dito ay maaalala natin ang Lamentations 3 verses 22 to 23 o mga panaghoy, Kabanata 3, talata 22 hanggang 23. Ang panaghoy o Lamentations ay sa panulat ni Propeta Jeremiah. Di ba? At dito sinasabi, ang pagmamahal ng Diyos ay walang hanggan at ang kanyang pagpapatawad ay bago sa bawat araw. Ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan. Hindi ba nakakatuwa? Sapagkat papaano ba tayo magkakaroon ng unli na pagpapatawad? Magkakaroon tayo ng unli na pagpapatawad kung yung pagpapatawad na ginawa mo kahapon ay kakalimutan mo na at mag-uumpisa ka ulit. Kaya sinasabi, ang bawat araw ay bago, kagaya ng kanyang pagmamahal at pagpapatawad, bago, sariwa sa bawat araw. Mga kapatid, isang napakagandang panawagan ng Panginoon sa atin.
Na para hindi mo masabing napakarami ko ng pagpapatawad na ginawa, ay kalimutan mo na yung kahapon. Gawin mong sariwa ang pagpapatawad mo sa bawat araw. Dito, napakasarap na alalahanin natin ang isang napakagandang kwento. Ang kwento ni Santa Maria Goretti. Natutunan ko na si Santa Maria Goretti pala ang pinakabatang santa at kinikilala bilang napakagandang ehemplo ng pagpapatawad. Sa isang maikling kwento, ang buhay ni Santa Maria Goretti ay tumakbo sa loob lamang ng 11 taon. Nung siya ay 9 years old, namatay ang kanyang ama, kung kaya't sa murang edad, naging katuwang na siya ng kanyang ina sa pag-aalaga sa kanyang mga kapatid, sa pag-aasikaso sa mga pangangailangan nila at sa mga pangangailangan sa buong bahay, pagluluto, you name it. No? Lahat ay kanyang sinasalo habang ang kanyang ina ay nagtatrabaho para mabuhay sila. Subalit ito ay ginagawa ni Santa Maria Goretti ng buong pagmamahal. At meron siyang kapitbahay na mga sa loob ng mahabang panahon ay palagi siyang binubuli at inaasar at tinutuya. Subalit nung siya ay 11 years old, ay talagang lumabas na ito pala, itong 20-year-old na kapitbahay ay mayroong pagnanasa sa kanya. Sinubukan siyang halayin ito. At nung hindi magtagumpay ang pangahalay, siya ay sinaksak nito ng makailang beses at naging kritikal ang kondisyon ni Maria. At kinabukasan lamang siya ay binawian ng buhay marahil dahil sa impeksyon na sa mga sugat na kanyang natamo. Subalit ang nakamamangha dito, mga kaibigan at mga kapatid, bago lagutan ng hininga si Santa Maria Goretti, ang kanyang mga katagang sinambit ay mga kataga ng pagpapatawad, kung saan sinabi niyang pinatatawad niya ang kanyang kapitbahay at idinadalangin niya na nawa ay magkita sila sa langit. Ilan kaya sa atin ang kayang magpatawad sa kasalanang ganito katindi? Kasalanang kumitil ng iyong buhay. At bukod pa doon ay ipanalangin natin ang na mapasaayos ang buhay at mapaganda ang buhay ng taong nakasakit sa atin. Sukdulang ipanalangin natin na nawa ay makarating sila sa langit. Tunay na nakakatuwa, nakaka-inspire ang pagmamahal at pagpapatawad na ipinakita ni Santa Maria Goretti. Diba? So, yun ang isa nating dapat tandaan. Ang ikalawang leksyon na matututunan natin bukod sa unli na pagpapatawad ng ating Panginoon na inaasahan niyang gawin din natin ay yung pay it forward. Yung tinanggap natin na pagmamahal, yung tinanggap nating pagpapatawad mula sa Diyos, ay nawa ipasa din natin sa iba. Kung kaya sa ebanghelyong ito ay kwinento ang isang alipin na may malaking pagkakautang. At nung siya'y nagmakaawa, ay pinatawad siya ng kanyang pinagkakautangan sa pag-asang siya ay matututo. Subalit hindi nagtagal, may nasalubong siyang alipin na may pagkakautang sa kanya na napakaliit kumpara sa malaking pagkakautang niya na pinatawad. Subalit dito ay pinakita na hindi niya ito pinatawad, bagkus pinilit niyang singilin at ipinakulong hanggang sa makabayad. At nang ito ay malaman nung kanyang pinagkakautangan na nagpatawad sa kanya, binawi ang pagkansela ng kanyang pagkakautang at ipinataw sa kanya ang kaparehong kaparusahan na ginawad niya sa nagkakautang sa kanya. Hindi ba ito ay nasa panalangin itinuro sa atin ng ating Panginoong Hesus? Na sa ating paghingi ng tawad sa Panginoon ay namatuto din sana tayo na magpatawad sa iba gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa atin. Tunay na ipinapakita ni Jesus na ang kanyang pag-asa at panalangin para sa atin ay tunay nating masundan ang kanyang halimbawa, ang kanyang mga katuruan tungkol sa pagmamahal at pagpapatawad. Ang ikatlo ay hindi nalalayo sa ikalawang leksyon sapagkat ang ikatlong mahalagang bagay nating matutunan ay kung hindi tayo matututo na magpatawad ng buong puso, ang pamantayan na gagamitin natin sa iba ay siya ring pamantayan na gagamitin sa atin.
Kung maaalala natin sa Lucas, Kabanata 6, talata 37 hanggang 38, sinasabi na kung anong pamantayan ang ginagamit natin sa iba ay siya ring pamantayan gagamitin sa atin. Kung tayo ay hindi magpapatawad sa iba, hindi rin tayo patatawarin sa ating mga pagkukulang at sa ating mga kasalanan. Mga kaibigan, tatlong napakahalagang leksyon ang ibinabahagi sa atin ng Ebanghelyo. Nawa, dalhin natin ito isa puso at isa buhay. Nakatulad ng ating Panginoon, nawa tayo ay huwag magsawa sa pagpapatawad sa ating kapwa. Kagaya ng Panginoon, magkaroon sana tayo ng unli na pagpapatawad sa iba tulad niya. Ikalawa, na sana ang kabutihan na tanggap natin at patuloy na natatanggap natin, ang biyaya, ang pagmamahal, ang pagpapatawad na natatanggap natin, nawa ay ibahagi din natin sa iba, sapagkat yun ang ninanais ng Panginoon, na tayo ay maging daluyan ng kanyang biyaya, pagmamahal at patawad na ibinibigay niya sa atin, na naway maipasa natin sa iba. At ikatlo, tandaan natin na kung anumang pamantayan ang gagamitin natin sa iba, ay siya ring pamantayan na gagamitin sa atin. Mga kapatid at mga kaibigan, kung kayo ay na-bless ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong muli na samahan kaming maging boses ng pag-asa. At nawa ang ating boses ay lumakas ng lumakas at marinig sa lahat ng sulok, sa lahat ng social media platforms, sa Facebook at lahat na. At maging sa ating mga pakikipanayam at pakikipagkwentuhan sa ating mga kapwa. Ipakalat natin ang salita ng Diyos at nawa tayong lahat ay magabayan niya at ang kanyang pagmamahal ay maikalat at sama-sama tayong magtaguyod sa pagtatayo ng kaharian ng Diyos dito sa lupa kapara ng sa langit. Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating amang mapagmahal. God bless you, mga kapatid.